Magsimula tayo sa kasalukuyan. Ang pinagmulan ng Ondol. Panahon iyon ng kasagsagan ng konstruksyon sa teritoryo ng Frontera. Sa ilalim ng lupa, naglalakad sina Lloyd at Xavier sa bagong tayong tangke ng Imbornal. Sinusuri ang trabaho mula sa ibaba. Pagkatapos, lumipat ang tagpo sa isang teritoryong malayo sa Frontera. Nakaupo si Bayer nakipagtalo sa isang client. Kinakansela ninyo lahat ng installation ng Ondol? Tanong ni Bayern. Pero nakarating na roon ang mga manggagawa namin. Ngumisi lang ang kausap. Anong problema roon? Kinakansela namin ang order ninyo. May ibang kumpanyang nag-alok na gagawin ito ng mas mura. Paglipat ng eksena, pinagmamasdan ni Bayern ang bagong crew na nagtatrabaho. Tinitingnan niya ng mabuti ang paraan ng kanilang pag-install ng Ondol. May pamilyar sa galaw nila. Parang kopya ng gawa natin ito, bulong ni Bayern. Ninakaw nila ang teknik. Napansin siya ng lalaking may kulay rosas na buhok. Hoy, anong tinitingnan mo riyan? Gusto mong manmanan kung paano kami gumagawa ng Ondol, di ba? Nanahimik si Bayern, pero buo na ang desisyon niya. Hindi niya ito palalampasin. Sa loob ng silid, nakaupo si Lloyd sa tapat ni Bayern, habang nakatayo si Xavier sa likuran niya. Mabilis na nabasa ni Lloyd ang sitwasyon. Gumagawa rin sila ng Ondol, gaya natin. Sumagot si Bayern, halatang inis. Oo, pati ibang guild ginagawa na rin. Binagsak nila ang presyo at inagaw ang mga kliyente natin. Iyan ay malinaw na pagnanakaw ng ating teknolohiya, dapat may parusa. Ngumiti ng banayad si Lloyd. Magandang bagay iyon, kung lalaganap ang Ondol. Napakurap si Bayern, hindi makapaniwala. Si Xavier naman ay napatingin, gulong-gulo. Anong problema sa taong to? Nasisiraan na ba siya ng ulo, o bigla lang siyang naging matino? Hindi malaman ni Xavier kung nagbibiro si Lloyd o seryoso. Sa kabilang teritoryo, isang gusali ng kalabang kumpanya ang biglang pumutok. Naglabasan ang mga manggagawa, umuubo at sumisigaw. Kalokohan to, sira lahat. Pinanood ng lalaking may rosas na buhok ang kaguluhan, galit na galit. Tumingin siya sa isang tauhan. Pumunta ka sa teritoryo ng Frontera. Nakawin mo ang mga blueprint, nasa mansyon yon. Tumungo ang tauhan, may ngiting tuso. Maya-maya, nahuli ang tauhang iyon. Nakatali siya sa lubid, halatang binugbog. Tiningnan ni Lloyd si Bayern. Sino tong lalaking to? Tanong niya. Nahuli siyang naghalungkat sa silid ng batang Panginoon. Umamin siyang miyembro siya ng guild na nagnakaw ng teknolohiya natin, paliwanag ni Bayern. Bahagyang sumimangot si Lloyd. May nalaman ba siya tungkol sa core technology? Nanginginig ang magnanakaw. Wala akong nakita, maniwala kayo. Tinitigan siya ni Lloyd saglit tapos ngumiti ng kalmado. Labis ang pagkagulat ng magnanakaw nang palayain siya. Mas nagulat si Xavier na halos hindi makapaniwala sa nakita. Pagkaalis ng magnanakaw, hinarap ni Xavier si Lloyd, puno ng inis.
Pinalaya mo, pabayaan na lang ang ganitong pagnanakaw. Hindi ko talaga maintindihan. Ngumiti ulit si Lloyd. Sabi ko na noon pa, hindi ba? Magandang bagay kung kakalat ang mainit na ondol. Napahawak si Xavier sa tiyan, tila nasusunog sa stress. Ano bang meron sa kanya? Isa akong swordmaster, pero parang sinisikmura ako sa mga sinasabi niya. Lumipas ang panahon. Pagbalik ni Lloyd mula sa aspahan, agad nagulat si Bayern. Ginoong binata, may balita tungkol sa Ondol system. Laganap na ito sa buong bansa. Hindi man perpekto, pero dahil sa pagkalat ng teknolohiya, bumaba ang mga depekto at mas mura na ang produksyon. Tumingin si Lloyd, nakatagilid ang ulo. Lord Bayern, bakit ka ganyan? Naguluhan si Bayern. Ngumiti si Lloyd ng banayad. Hindi mo kailangang mag-alala, kung nababahala tayo dahil dumarami ito. Mas dapat tayong mabahala kung kulang pa. May kislap ng pagmamalaki sa kanyang mga mata. Ang unang disenyo ng ondol natin, kumakalat na sa buong bansa. Tinitigan lang siya ni Xavier, tila lalong nabigla. Pagbalik niya sa sariling silid, napaupo siya sa kama, hawak ang tiyan. Tuwing nakakalimutan ko, ondol na naman ang usapan. Nakakairita, bakit parang santo siya, pero pang ondol lang. Lumipas ang mga taon, hanggang sa kasal ni Julian. Lumipat ang tagpo sa isang gusali kung saan apat na tao, kasama ang lalaking may rosas na buhok, ay nag-uusap sa mahabang mesa. Nag-aaway na ang mga rival guilds. Lahat sinasabi sila ang orihinal na gumawa, sabi ng isa. Tama, yung ondol ng Frontera ang may pinakamagandang performance. Kaya ginagawang puhunan sa kasikatan ng pagpapanggap, dagdag ng isa pa. Ngayon, lahat sila sumisigaw na sila ang nauna. Anong gagawin natin? Ngumiti ng malamig ang lalaking may rosas na buhok. Madali lang niyang ayusin. Nagulat si Bayer nang makita ang bagong kumpanya na gumagamit ng parehong logo. Dali-dali siyang nagulat kay Lloyd. Ginoong Lloyd, isa sa mga unang guild na nagnakaw ng disenyo natin, ay kinopya rin ang iyong crest. Tinalo nila ang lahat ng kalaban at sila na ang nagmomonopolyo sa merkado. Wala na tayong bagong order. Tahimik at kalmado ang tugon ni Lloyd, halos masaya pa. Si Xavier, hawak ang tiyan, halos hindi makasabay. Ngumiti si Lloyd, unti-unting lumalapad ang ngiti hanggang sa naging nakakakilabot. Hindi makagalaw si Xavier habang nakikita ang ekspresyong iyon. Isang ngiting nagbabadya ng hindi mapipigilang paghihiganti. Makalipas ang ilang sandali, lumipad sina Lloyd at Xavier sakay ni Jigong Ing, ang summon mount ni Lloyd. Papunta sa Kingdom Guild Commerce. Sa loob, lumapit si Lloyd sa isang clerk. Pasensya na, Regulation Bureau, noong pumunta ako sa kabisera. Nagrehistro ako ng ilang natatanging teknolohiya at pati crest ng pamilya namin. Unti-unti siyang ngumiti ng malawak, may luhang pumapatak. Ninakaw silang lahat, tulungan ninyo ako, pakiusap. Lumipat ang tagpo sa lalaking may rosas na buhok. Dumating ang Kingdom Police upang arestuhin siya. Inaaresto ka namin sa paglabag sa batas ng guild trade. Sigaw ng opisyal. Hinayla siya ng mga sundalo, sapilitang kinaladkad. Hintayin ninyo, bakit ngayon? May natanggap kaming ulat, sagot ng pulis. Isa-isang kinumpiska ang mga ninakaw na ginto, pera, at alahas.
Lahat ng kita ay kukunin bilang kabayaran sa tunay na may-ari. At may dagdag na multa para sa bawat crest na ninakaw, utos ng opisyal. Sa gitna ng kaguluhan, tumawa si Lloyd, isang malupit, matagumpay na tawa. Pinanood siya ni Xavier, napapailing. Lloyd Frontera, tunay kang kakilakilabot na tao. At sa wakas, bumalik sa ayos ang tiyan ni Xavier. Nawala ang stress. Pero bago ang sunod na chapter, huwag kalimutan mag-like, share at subscribe sa ating YouTube channel na Isekai.